Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong bata pa ako, madalas akong magbakasyon sa bahay ng aking tiyahin sa isang lumang bayan sa probinsya. Ang bahay nila ay matanda na, yari sa makapal na kahoy, at may malalaking bintana na natatakpan ng mabibigat na kortina. Pero ang pinakakaiba sa lahat ay ang lumang aparador sa silid ng panauhin, ang kwartong tinutuluyan ko. Ang aparador na iyon ay napakalaki, gawa sa madilim na kahoy. May ukit na mga lumang disenyo sa pintuan. Sabi ni Tia, matagal na raw itong nasa pamilya. Minana pa mula sa kanilang mga ninuno. Pero kahit anong pilit kong buksan ito, hindi ito gumagalaw kahit anong hatak. Hindi man lang gumagalaw ang pintuan. Nagtaka ako, pero hindi ko ito masyadong inisip. Hanggang sa dumating ang isang gabi na nagbago ang lahat. Isang gabi, habang natutulog ako, nagising ako sa mahihinang tunog. Parang may gumagalaw sa loob ng aparador. Tatlong marahang katok. Dumilat ako. Iniisip kong guni-guni ko lang iyon. Pero pagkatapos ng ilang saglit, narinig ko ulit ang tatlong katok. Parang may kumakatok mula sa loob. Pinagpawisan ako ng malamig. Pinakiramdaman kong mabuti ang paligid. Tahimik ang buong bahay, maliban sa mahihinang kaluskos na nagmumula sa aparador. Huminga ako ng malalim at inabot ang flashlight sa tabi ng kama. Dahan-dahan kong tinutok ang liwanag sa aparador. Wala namang kakaiba. Pero pakiramdam ko, may kung anong nakatitig sa akin mula roon.
Pinilit kong hindi ito pansinin at muling pumikit. Ngunit bago ako tuluyang makatulog, narinig ko ang isang mahinang bulong mula sa aparador. Tulungan mo ako. Kinabukasan, ikunento ko kay Tia ang nangyari. Akala ko ay tatawanan niya lang ako. Pero bigla siyang nanahimik. Tumingin siya sa aparador at bumuntong hininga. Matagal nang may kwento ang aparador na yan, ang sabi niya. Pero hindi namin ito binubuksan. Hindi na dapat. Tinanong ko siya kung bakit. Pero umiling lang siya. Basta, huwag mo nang subukan. Huwag mong gagalawin. Dahil sa takot, sinunod ko siya. Pero habang tumatagal ako sa bahay na yon, lalo lang akong naging mausisa. Gusto kong malaman kung ano ang laman ng aparador. Isang gabi, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Maghahating gabi noon, tahimik ang buong bahay. Bumangon ako mula sa kama at dahang-dahang lumapit sa aparador. Sinubukan kong hawakan ang hawakan nito at laking gulat ko nang gumalaw ito. Dahang-dahang bumukas ang pintuan. Madilim sa loob. Sa simula, wala akong makita. Pero nang itutok ko ang flashlight, bigla akong napaatras. Sa loob ng aparador, may isang lumang salamin. At sa salamin, may anino ng isang babae na nakatitig sa akin. Mahaba ang kanyang buhok at parang nakalutang lang siya sa loob ng aparador. Napasinghap ako at mabilis na umatras. Pero bago ko pa mailayo ang tingin ko, gumalaw ang kanyang bibig. Bakit mo ako ginising? Bago pa ako makatakbo, biglang sumara ang aparador ng malakas.
Nanginginig akong lumabas ng kwarto at nagtatakbo papunta kay Tiya. Nagising siya at nakita niya akong halos hindi makapagsalita sa takot. Nang tanungin niya ako kung ano ang nangyari, itinuro ko lang ang kwarto. Hindi na ako bumalik doon. Kinabukasan, nagdesisyon akong umuwi ng mas maaga. Bago ako umalis, lumapit si Tia sa akin at mahigpit akong niyakap. "Mabuti pang umalis ka na," ang sabi niya. "Hindi dapat binubuksan ang aparador. Kasi minsan, may mga kaluluwang hindi na dapat ginagambala." Hindi na ako bumalik sa bahay na iyon. Pero sa tuwing nakakakita ako ng lumang aparador, naaalala ko ang babaeng nasa sa salamin at ang kanyang tanong na hindi ko na gustong sagutin. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.